What's up, mga kadi? Naghahanap ka ba ng powder coating services na premium quality ang result pero mura? Huwag ka nang maghanap pa ng iba. Dito lang yan sa hindi sikat pero pinipilahan at hindi nagtitrending pero maraming client feedback kagaya nito.
Pa-rate ako 1 to 10.
12! 2,000!
Ah, siyempre 10.
11 to 11.
12 eh.
10! Solid, solid. 10, solid. 11 yan.
11.
10. Mas makinis pa sa akin.
Dito lang yan sa pilit ginagaya pero subok at totoong may napatunayan na ang Paul Workz Hydrographics. Hindi lang mags ang kayang pagandahin at kulayan dito sa Paul Workz Hydrographics, maging ang inyong mga helmet at buong motor. Ang location ng shop natin para hindi na kayo mahirapan, i-Google Map or Waze nyo na lang. I-type nyo lang yung name ng shop natin na Paul Workz Hydrographics at lalabas na yung Antipolo branch at Taytay branch natin. So paano? Kita-kits sa shop ha! To God be the glory and ride safe! Ingat!